Hi guys! Ngayong araw nga pala yung Kampukay namin dito sa Japan. Kampukay means team building or company outing dyan sa atin sa Pilipinas. At itong mga kaganapan ang isi-share ko sa inyo. Lalo-lalo na sa mga gustong magtrabaho dito sa Japan, may experience niyo yung ganito. Alas dos ng hapon, bumiyahe nga kami papunta dun sa hotel. May trabaho kami ngayong araw kaya dumiretso na kami pagka-out. Taon-taon ay meron kaming event na ganito bago pumasok ang taglamig or yung winter. Pagdating namin sa lugar ay sinundo kami ng bus papunta sa hotel. So ngayon binago na, dati kasi dumiretso kami sa parkingan noon. After three minutes, dumating na nga kami sa hotel kung saan kami matutulog at gaganapin yung event. Dito sa lobby ng hotel, naghihintay yung staff ng company namin para ibigay sa amin yung mga name tag at i-assist kami kung anong floor yung kwarto namin.
Uh, papunta kami sa room namin.
Bawat room meron ng pangalan na nakalagay para hindi ka magkamali pumasok.
Ah, こういう感じか。失礼しました。Pasok dito sa pintuan yan yung main gate. Ay, main gate. <laughs> Main door. May mga tsinelas na na pwedeng gamitin sa loob. Andiyan si Lumay, kumakain na kaagad eh. Tapos dito yung higaan namin. Ilalabas lang to. Kasi apat kami dito sa kwarto. Tapos dito naman yung C R. Mm. May tsinelas na. Para sa toilet lang yan. Tapos dito na yon. Kaming apat dito. Yan yung isa. Kumakain na oh. Apat. Maliit lang yung kwarto namin. Kaya apat lang kami dito. Sa iba, ang pito ganyan. Lima ganyan.
Tapos dito sa bandang unahan, meron ditong dalawang upuan. Dito kasama yung mga hangiran ng, ito, yung susuot namin mamaya. Kimono. Tapos meron din lababo. Meron mga tissue, sabon. Meron ref. May nakalagay ng beer at saka otcha. Lalabas muna kami. Hanapin namin yung iba namin kasama.
Oras na nga ng hapunan namin kaya nagbihis na kami. First time ni Lumay maka-experience ng ganito kaya tinuruan ko siya magbihis ay magsuot ng yukata kung paano. Pagkatapos ko siyang matalian ng sinturon ay sunod ako naman ang nagbihis. Noong sinuot ko yung aking yukata ay napansin ko na mas mahaba nga to sa akin. Kaya naman bumaba ako para kumuha ng medyo maliit.
Bababa ako mag-isa. Kukuha ko ng ano, malalaki kasi yung nasa kwarto eh. Ito.
Pagkakuha ko nga ng yukata ay agad na akong bumalik sa kwarto dahil malilate na sa oras at nagbihis na ako kagad. Siyempre, rarampa muna. Agad-agad pagkabihis ay bumaba na kami sa second floor dahil doon kami magtitipon-tipon para maghapunan.
Dito na kami sa kakainan namin.
At naghanap-hanap muna kami ng magandang pwesto. Siyempre, nakakailang naman kung katabi namin yung mga higher profile. At dito namin napili banda sa dulo dahil parang medyo marami-rami yung bigayan. <laughs> Ito nga pala yung pagkain namin, Kaiseki Ryori ang tawag dyan. Kung ano man yon, kasama na yun sa kulturang Hapon. At maya-maya ay binuksan na nga yung mga buti ng beer sa harapan namin. Hudyat na ito para simula na ang party. Kahit anong party na magaganap sa kumpanya nyo, tatagayan ka talaga ng senior nyo. At habang tinatagayan ka, dapat hawak mo ng dalawang kamay mo yung baso. Ito ay bilang respeto. Maya-maya nga ay sinindihan na yung apoy para sa pagkain na hindi pa naluluto. Sakto lang yung gatong nito hanggang sa maluto. Kaya sabi ko kay Lumay, baliktarin niya na yung pagkain niya. Amoy pa lang, sobrang nakakatakam na. Kaya hindi ko na pinatagal, nilagay ko na sa tiyan ko.
Isang halo na lang yan. Naghihingalo na yung apoy eh.
At eto na nga yung sinasabi ko kanina. Tatagayan ka ng mga senior mo. Pero this time, yung amo ko na yung nagtagay sa akin. Dalawang baso, bitin yon, kaya kumuha pa ako.
Kaisang butas na rin.
Meron din pala kaming palarong bingo. Iba't ibang premyo pero hindi kami nananalo. Tagapalakpak na lang ngayon. Pagkatapos naming maghapunan, ito na yung kasunod. Kultura ng Hapon na magkakasamang maligo.
Hurrah! First time nito. Maliligo na kami.
Hiwalay yung lalaki sa babae. Nung una, nakakahiya naman. Pero ngayon, nasasanay na ako dahil taon-taon namin itong ginagawa. Nauna na yung mga kasama namin. Nga pala, doon sa loob, bawal magdala ng cellphone o camera.
Katatapos lang namin maligo. Oh.
Sobrang sarap ah.
<laughs> Nakaligo na. Kumusta naman yung unang experience?
Sarap pala, kabukay.
Di ba? <laughs> Ulit ka pa.
Siyempre, ulit na ulit.
Ayan. Ulit na ulit. Wala, mga bagong gising ang buhok. Maliligo ulit kami.
Alas sais ng umaga, bumaba na naman kami para maligo. Limited lang yung oras namin dahil pagsapit ng alas siyete, almusal na namin yon.
Sana all maliligo na may kasama. Sheesh! Pag na-adapt nyo talaga yung culture na ganito, sobrang saya. No?
Sobrang ganda.
<laughs>
Tingnan mo yung lugar, oh. Makakita dyan sa anime, kung makakita ng ganyan.
Sa labas.
Pagsapit ng alas siyete ay pumila na nga kami dito sa restaurant para mag-almusal. Sobrang daming klase ng pagkain nga dito. Dahil hindi lang naman kami, meron din ibang turista.
Ross! Whew. Sarap talaga ulit-ulitin to. Oh my God. Uwi na kami.
Pauwi na.
Tapos na.
Tapos na ang kabukay.
Whew. Sobrang saya. Sana kayo na mga gusto nyo mag-Japan, ma-experience niyo yung ganito.
So,
Hanggang sa muli, ako si JanKun, ang inyong mekanikong latero.